Medyo nakaka-worry lang po talaga tong um, one hundred twenty-five million for eleven days. Uh, for the information of everybody, I become uh, became the mayor of uh, Santa Rosa, and uh, yung confidential fund ko is like uh, seven million per quarter. And uh, it's really hard for me to uh, uh, to use, ano, to uh, utilize that uh, amount for uh, three months. And uh, this amount is so huge that needs to be uh, investigated uh, rightly.
Okay, Congressman Dan Fernandez, unahin muna natin dito sa tropa mo, yung kachismisan mo, no? Si Congressman Dong Gonzales, ang tumataginting na six hundred twelve million worth ng uh, project ng flood control kuno, kung saan kinasuhan siya. Ayan, si Aurelio Dong Gonzales. Ano po ang ikinaso sa kanya? Ay yung di umano ay flood control projects niya. Ito po ay paglabag sa Republic Act number three zero one nine, which is yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act. So, ano po yung akusasyon sa kanya? Kasi meron po kasi silang sariling construction company at meron silang seventy-seven percent share dyan sa project na yan. Ang kaso, walang naramdaman ang taga Pampanga. So bakit hindi yan ang unahin mo, Mister Dan Fernandez Ivana? Next, ito namang five thousand flood control na ipinangako at binanggit nitong si President Marcos Junior sa kanyang SONA.
Mahigit limang libo at limang daang flood control project ang natapos na.
Na-itemize ba niya kung ano yung mga yan, ano yung project, ano yung lokasyon, amount, work, scopes and durations, sino yung mga contractors, expertise, classification, equipments, lahat ng mga ito na-identify ba? Kasi kailangan yan transparent po kayo. Ito ba ay totoo or fake? Nung sinabi niya ito, three days, three nights ang flooding sa Manila, sa Luzon. Biruin ninyo, one billion a day ang ginagastos daw ng D P W H. Pero bakit patuloy pa rin ang pagbaha sa Pilipinas? Nagugulat ka dyan sa one hundred twenty-five million na confidential funds? Eh dito, hindi ka man nagulat dito. Wala pang isang araw to ah, na event. Half day pa lang na event. So na, twenty million para lang sa pagkain para sa two thousand na mga guests. Eh, kung twenty million a day ito, kung i-equate natin doon sa sinasabi nyo kay V P Sara na eleven days, kung twenty million yan, in eleven days ha, ilan po yan? two hundred twenty million pesos. So sino ngayon ang mas magasto? Eh, eto naman sa PhilHealth, ninety billion na excess na pera, kontribusyon ng mga members ng PhilHealth. Bakit naman kinuha ito ng gobyerno? Eh, hindi naman ito kita ng gobyerno, kundi ito po ay kontribusyon. Eh, hindi ba sa halip na ibigay ito sa National Treasury o sa government, hindi ba mas maganda na ibigay ito or ibambayad sa utang ng PhilHealth sa mga pribado at public hospitals? Kasi may utang ang PhilHealth. O kaya, uh, ibibigay ito or ibabalik ito sa mga contributors. O kaya kung pwede ay magkaroon ng uh, pagpapamura sa mga bayad or premium ng mga contributors. So, uh, Mister uh, Congressman Dan Gonzales, hindi po ba kayo nag-aalala at uh, nagugulat at nalulula dito sa mga pinaggagawa ng gobyernong ito? So, Congressman uh, Dan Fernandez, ito po ba ang kasama ninyo na si Abante? Hindi po ba niya nalalabag yung R A six seven one three? Yung pagiging magarbo po. Kasi kung titignan natin, hindi ba't uh, hindi kalakihan ang sahod ng uh, pagiging congressman na two hundred to three hundred thousand a month para magkaroon ka ng ganitong kamamahal? Relo, two point five million. Ayan, meron pang two point seven, tapos sasakyan, twenty million na sa Mercedes-Benz, tapos itong bulletproof car na eighteen point five million, tapos yung belt, thirty-seven thousand, at mas lalo pa ito. O ayan, itong si Congressman Ching Bernos na to, mukhang tinalo natin ito si Napoles. Ano ho, tignan ninyo, oh, bag lang, uh, twenty-three million. Isang bag niya, forty-eight million. Another bag, nineteen million. O ayan, ito, twenty-three million. O syempre, itong si Quimbo, na relo pa lang ay million million, two point seven million. To, ano to, two hundred eighty-five thousand na bag lang yan. O, ito naman, o, ilan, three hundred K na wallet bag, six fifty-five, Chanel. O, ito, one point two million na Hermes bag, one point nine one million na another bag. Ngayon guys, ito, pag tinotal natin lahat, itong mga ari-arian o mga gamit pa lang, ha, designer, luxury na mga gamit ng mga bawat congressman sa inyo, ay hindi bababa ng one hundred million pesos. Ito po ay maituturing na itong ill-gotten wealth kasi kung magkaano naman ang sahod ninyo, Hindi po kami makapaniwala na kaya ninyong bumili ng ganito na walang in charge sa inyo. At ito nga po ang pinakahuli na kung tutuusin na itong dapat nating iniimbestigahan. Saan po nakukuha ng gobyernong ito na sa isang concert lamang ang bayad ay sixty million ang talent fee? Talent fee pa lang po yan, hindi po natin alam. E dinadaan nila na ito po ay regalo o anuman. Kung ito po ay regalo, ay isang violation pa rin ito sa batas natin dahil bawat tumanggap, bawal tumanggap ng regalo ang ating mga gobyerno. So, sa halip na kayo po ay nakatutok kay Vice President Sara Duterte, bakit hindi ninyo unahin ang inyong mga sarili gaya ng sinabi ni P R R D?
Mag-liquidation tayo and you will find out what is the most rotten institution dito. Mm. You will find out it's Congress. Walang limit ang ano nila dyan. Yung pork barrel, pork barrel, pati yan si Romualdez. He's wallowing in, alam mo kasi, eh, ayaw ko kung bakit, inaano niya si Inday. And I am asking the Filipino, everybody, every soldier, every policeman, every farmer, every to demand para malaman natin once and for all kung sino ang nagwawaldas ng pera sa Pilipinas.
So, ang tanong ko sa iyo at sa inyong mga kasamahan dyan sa Quadco Quadcom na yan, magkaano ba?